Naku, nakita niyo ba yung balita na baka babalik ang Pilipinas sa poder ng I C C? Ano ba ang nangyayari sa atin? Hindi na ba talaga kaya ng sarili nating gobyerno na bigyan ng maayos na hustisya kung ano man meron ang mga kababayan natin sa Pilipinas? Parang hindi naman yata ito tama. Panoorin nga natin yung video na ito.
But uh, it's really a sense of the House resolution. Uh, and it's the, s- uh, the sense it- they're just a, they are just uh, uh, expressing or manifesting uh, the sense of the House that perhaps it's time to uh, allow or to cooperate with the I C C investigations. Uh, but uh, there, as I, as I have always said, there are still some problems in terms of uh, uh, jurisdiction and sovereignty. Now, if we can solve those problems, then that would be something else. But uh, medyo fundamental yung mga yung mga question na ganun eh. Because if you're talking about the sovereign uh, jurisdiction of the I C C, especially since we have withdrawn uh, from the Rome Statutes uh, a few years back, uh, that brings into question whether or not this is actually possible. Uh, there is also a question, should we return uh, under the fold of the I C C? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and uh, see what our what our options are. Uh, I, I- simple lang para sa akin, simple lang naman yung issue yan eh. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino iimbestigahan ng pulis natin, sinong aarestuhin ng pulis natin, sinong ikukulong ng pulis natin. Hindi naman dapat tam- hindi naman siguro tama 'yon. Ah, dapat Pilipino lang ang gumagawa niyan. May pulis naman tayo eh, may N B I naman tayo, may D O J tayo. Eh, kaya nila yung trabahong yan. And that's really where the conflict is.
Ayun naman pala eh, bakit nyo naman pinutol-putol ang news? Hindi sa pinag-aaralan ng presidente kung babalik ba sa I C C o hindi. Parang sinabi lang niya na may mga tao dyan na gustong bumalik. Ganun lang yun in layman's term. Pero sa pinakahuli, ang mensahe niya, hindi naman yata tama, di ba, na ang dayuhan, referring to I C C, ang gagawa ng desisyon para sa bayan natin. Meron tayong police, meron tayong D O J, meron tayong N B I. Di ba ang linaw? Pero reminder lang sa Pilipinas, willing kayong magbayad ng ilang-ilang milyon-milyon dyan para lang sa I C C? Akala ko ba free country tayo? Bakit yung mga gustong bumalik sa I C C, gusto nyong masakop willingly? Kung ganun, magpapasakop na lang ako sa China. Kasi kung tutuusin, mas maganda pa yung Palakad ng China sa, nako, hindi nyo lang alam po, but I've been to China, pero talagang napaka-safety doon. Nung naglakad ako sa Zhongshan Night Market nila doon sa Xiamen, China, may mga pulis talaga pong umaaligid-aligid, kaya walang gagawa ng masama kasi may pulis dyan. Sino ba yung gagawa ng masama, di ba?